Hello mga kababayan. So guys, ang sabi ni Executive Secretary Bersamin, hindi na daw dadalo sa second hearing ng investigasyon ni Senator Imee Marcos tungkol doon sa pagkakaaresto kay ex-President Rodrigo Duterte, no? Ah, at pagkakadala sa The Hague, no? So hindi na daw dadalo yung mga ano, ah, gabinete, miyembro ng gabinete sa second hearing na yon. So sino-sino ba yon? Ah, si, halimbawa, kagaya ni D I L G Secretaryjonvicremulla at saka si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hindi na sila dadalo. At saka maski sila General Torre. Kumbaga man, ah, siguro nasabi na nila ang dapat nilang sabihin, natanong na sa kanila, no? So, ayun na yun. So, dito napurnada yung kagustuhan na dumalo ni ah, Bato de la Rosa, Senator Bato de la Rosa, kasi ang pagkakadinig ko, dadalo si Bato de la Rosa sa second hearing. Kasi siguro, kaya niya gustong dumalo, at least kaharap yung mga yon, yung ah, mga responsable sa pagkakadakip kay ano, ex-President Duterte, at responsable rin kung bakit siya mabilis, wala pang twenty-four hours na napadala sa The Hague, no? Parang siguro gusto talaga ni ano, Bato de la Rosa na makumpirma sa mga to o ikumpirma sa mga to yung kanyang karapatan na siya ay aapila pa sa ating Supreme Court na para uh, maapila niya yung kanyang uh, sitwasyon na huwag siyang agad-agad maipadala sa The Hague, no? Pero alam nyo guys, uh, wala nang saysay yun. Kasi alam nyo naman, uh, ang dami na nating narinig, uh, ang Pilipinas, no, ang gobyerno mismo may karapatan na mamili kung sila ba i-ex-, i-extradite ba nila yung mga halimbawa, ah, mga, ay, ang sinabi pala talaga kasi, ginawa to sa pakikipagtulungan sa Interpol, di ba? Na siyang ano, ah, tumulong o tumutulong sa I C C para madakip yung mga kriminal na dapat na imbestigahan ng I C C. Kumbaga ito yung pinaka, kumbaga man sa pulis, no? Ito yung pinaka-pulis ng I C C, itong Interpol, no? Na nanguhuli ng mga dapat nilang hulihin na mga tao sa iba't ibang panig ng daigdig.
So, eto, may karapatan naman ang Pilipinas na mamili kung i-extradite, mag-undergo pa daw ng ano, uh, yun nga, yung sa mga local ano natin, judges, di ba? Mga R T C o kaya sa Supreme Court, uh, mag-undergo pa ng mga ganyang kapapelan. Or pwede namang uh, yung choice nila na isurrender na rin agad kung sino man yun na uh, iimbestigahan. Pero ang sabi, di ba, hindi tayo nagpa-participate sa I C C. So, ang sinasabi lang, kung halimbawa ang I C C hihingi ng tulong ng Interpol para mahuli tong si Bato de la Rosa, masaswak talaga si Bato de la Rosa. Kasi nga, meron tayong cooperation sa Interpol. So, may choice din ang government na ang piliin ay isurrender din agad. Kagaya ng ginawa kay Duterte na sinurrender din agad ng gobyerno natin, no? Kaya napadala agad sa The Hague. So eto, sa tingin ko, uh, malulungkot si Bato de la Rosa sa hindi pagdalo ng mga to. Kasi dito niya gustong maiparating yung kagustuhan niya na wag agad mo na siyang ipadala. Na maninindigan siya na kailangan mo ng parang uh, masagot, halimbawa ng Supreme Court, kung ano ba yung katayuan sa pagkaaresto sa kanya. Pero sa ayaw at sa gusto ni Bato de la Rosa, ganito rin ang sasapitin niya. Talagang pag uh, ang I C C ay naglabas ng warrant of arrest para kay Bato de la Rosa at ewan ko lang kung sino pa yung iba, kung meron man. Pero talagang si Bato de la Rosa, swak talaga yan kasi talaga siya yung pinaka right hand. Kumbaga man eh, ano talaga, parang sidekick, no? Siya yung talagang uh, inutusan para maisagawa o maisakatuparan itong mga extrajudicial killings na to sa fake war on drugs ni Digong. So, ang mangyayari, uh, syempre, through Interpol, di ba, na makikipag-cooperate naman ng Pilipinas, madadampot talaga si Bato de la Rosa. At ang pipiliin na naman ng Pilipinas ay yung isurrender agad siya. So, ililipad din siya, katulad ng amo niya, na alam naman niyang mali ang ginagawa pero sinuportahan niya. Ah, siguro ah, dahil nga din sa trabaho niya o talaga may pinagsamahan sila. Pero kasi alam nyo guys, ah, kahit sabihin mo na akuin ni Duterte ang lahat ng kasalanan, hindi niya pwedeng akuin yung kasalanan ng iba pa. Kung nagkasala si Bato de la Rosa at da- naging ito yung parang uh, nag-e-execute ng mga utos ni Duterte, di ba? Dahil si Duterte ang mastermind. Pag sinabi mo mastermind, sa utak lang siya. Eh, ibang mag-e-execute. Which is, ano, si Bato de la Rosa yon. So, hindi exempted si Bato de la Rosa. Talagang masaswak siya. Kahit sabihin pa ni Duterte na sagot na niya lahat. Kasi alam nyo guys, kay Duterte na rin nagsa, ang, ang sabi niya, guilt is personal. Ganon din ang kasalanan. Alam nyo guys, ang kasalanan, individual yan. Kung ano man yung ginawa ng bawat isa sa atin, individual to. Hindi pwedeng, halimbawa kagaya ko, ina ako, sasabihin ko, sasagutin ko na lang yung kasalanan ng mga anak ko, di ba? Hindi naman pwedeng, ano, ganon, di ba? Ganon din si Duterte. Hindi niya pwede sabihin na sasagutin ko na si Bato, ako na lang. Hindi, individual ang kasalanan at individual din ang kaparusahan. So, ayun, uh, a-attend doon si Bato, pero yung mga gusto niyang taong makarinig doon sa kanyang iboboka na parang gusto niyang ipahiwatig na ilalaban niya to sa batas, no? At kaya wag muna siyang hulihin, hindi maririnig yun. So, ayun, kaya uh, a-attend si Bato de la Rosa, pero yung audience na inaasahan niya, wala doon. Ang masasabi ko lang, dapat tanggapin na lang, no, ni Bato de la Rosa na ang sasapitin niya rin ay talagang masaswak din siya sa The Hague. Kasi alam nyo guys, no, talagang meron tayong Diyos na ano nga eh, just God. We have a just God na talagang siya yung huhusga sa atin. Tapos hindi naman pwedeng ang daming napatay, uh, talagang dun sa command din ha. Kasi si, by that time, si Bato de la Rosa ang ano eh, chief of police natin eh. So, kumbaga man, maraming napatay dahil nga dyan sa fake war on drugs na yan, hindi pwede na si Bato de la Rosa sa lahat ng mga yun, eh, sabi pa nga niya, hindi niya pinagsisisihan. Kaya niya sinabi hindi niya pinagsisisihan kasi ibig niya sabihin, tama yung ginawa niya, no? Ayun yung logic doon. So, ngayon, si Bato de la Rosa, dahil hindi naman talaga daw niya pinagsisihan yung uh, ginawa nila dati, talagang ano, uh, masuswak talaga siya dyan. Pasok na pasok siya sa banga kasi hindi nga pwede na may namatayan, may nagdusa, di ba? Tapos siya, uh, mamumuhay lang siya ng payapa. Tapos uh, may pag-asa pa, halimbawa lang na manalo siya, ayos yung buhay niya, senador siya, tapos ang yaman niya, uh, maayos ang pamilya niya, pero ibang pamilya namatayan. Hindi ganun yun. Uh, Pinili ni Bato de la Rosa na sundin yung maling ano o evil plan ni Duterte. So katuwang siya doon, di ba? At kaya hindi pwede na hindi siya mapasama kay Digong. Kahit pasabihin ni Digong na aakuin na niya si ano o lahat sila akuin na. Hindi. Individual yung mga kasalanan nila, individual din ang mga kaparusahan nila. So, ayun lang, natutuwa lang ako na ano, hindi dadalo yung mga ano, miyembro ng gabinete para sa second hearing ng uh, investigasyon ni Senator Imee Marcos para tungkol to dun sa pagkakadakip kay ex-President Duterte at pagkakadala sa The Hague. So, dito, dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!